Magandang umaga mga idol. For today's video, maghanap, maghanap pala ako ng ano, bahay ng pukyutan. Hanapin ko yung lumalapit sa ilaw tuwing gabi. Ito yung spot na hindi ko pa napupuntahan mga idol. Yung nandun sa kabila, napuntahan ko na. Baka sakali ako dito na nandito yung bahay. Araw ng Martes pala ngayon mga idol, June three. At ano, kaarawan ko din mga idol. Kaarawan ko rin ngayong araw na to. Dahil wala naman tayong ihanda, maghanap na lang tayo ng pukyutan. Doon sigurado pa. Dito, tingin-tingin tayo dito sa mga bulaklak ng makahiya. Daming bulaklak. Parang madaming dumadapo dito. Daming kinuhaan. Dapat pala na maaga ako pumunta dito. Para nakita ko sana yung kung saan papunta yung ano, bubuyog.
Maganda ngayon maghanap kay maano, pure pa yung honey. Hindi nahaluan ng tubig kay di pa umuulan. Pag tag-ulan na, may mga halo ng tubig yan. Kaso ang hirap mamahanapin. Tayo mga idol sa spot na to. Kabila. Dito di pa natin napupuntahan to eh. Wala man lang kahit isa. Wala. Wala sa spot na to mga idol. So mga idol, update ko na lang kayo pag nakita ko na. Hanggang dito na muna ang ating video. Kasi medyo malayo-layo punta natin.